Umabot na sa 1,162 kilometrong farm-to-market roads ang nakumpleto simula nang umupo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Malaking tulong yan para mas mapadali ang pagbiyahe ng mga produkto sa merkado. Ang detalye sa Balitang Pambansa ni Clazel Pardilla ng PTV Manila.
Ang sapat na supply at abot-kayang presyo ng pagkain sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., prioridad at binibigyang pansin. Patunay dyan ang pagtatayo ng mga farm-to-market road. Ito ang mga kalsada na nagdurugtong sa mga sakahan patungo sa mga palengke. Simula nang umupo si Pangulong Marcos, daan-daang tulay na ang natapos. Umaabot naman sa 1,162 kilometrong farm-to-market road na ang nakumpleto. Halos katumbas yan ng haba ng daan mula Metro Manila hanggang Aparri. Idagdag pa ang biyahe mula NCR patungo ng Sorsogon. Kabilang sa mga naipatayo ng Marcos Administration ang mga farm-to-market road sa Northern Mindanao na binisita ng presidente.
Kabilang dito ang Mapulog Tuburan Farm to Market Road at saka Arch Bridge na nakakahalagang na halos 91 milyong piso. Isang proyekto magpapabilis ng transportasyon at magbibigay ng mas malaking kita sa ating mga magsasaka. Sa buong rehiyon, nakapagtayo na tayo ng halos 70 kilometrong farm to market road at mga tulay na tinatayang nasa 105 linyang metro. Napakinabangan na rin ito ng halos 16,000 pamilyang Pilipino.
Eh bakit nga ba mahalaga ang mga farm-to-market road? Sa tulong kasi nito, napadadali ang biyahe ng mga produkto. Ibig sabihin, mas sariwang nakararating ang mga pagkain sa mga consumer. Pinabababa rin nito ang gasto sa transportasyon na makababawas sa presyo ng mga produkto.
If we can reduce the travel time, it will definitely also reduce the fuel consumption. And it will benefit all travelers and also those that will transport.
Sa pamamagitan din ng mga kalsada at tulay, umuusbong ang mga oportunidad sa mga komunidad, gaya ng negosyo, trabaho, at mas madaling access sa mga serbisyo. Tinututukan din ni Pangulong Marcos ang paghahatid ng makinarya at kagamitang pansaka. Higit kumulang 50,000 farm equipment at mga pasilidad na ang natanggap ng mga kooperatiba at asosasyon ng mga magsasaka.
Etong si Sara Duterte talaga, sala sa init, sala sa lamig eh. Nung hindi pa natutupad at ginagawan pa ng paraan ni PBBM na maging 20 pesos ang bigas, ang sinasabi ni Sara, dapat daw tuparin. Pinipilit niya na magalit yung mga tao kay PBBM dahil sa eleksyon, sa isang eleksyon na promise na hindi daw ginawa.
Eh ngayon, na inuumpisahan ng tuparin, nag-umpisa na dyan sa Visayas na magkaroon ng bigas na 20 pesos, hindi pa rin naman tumitigil ng kababatikos at ang sinasabi niya, binubudol lang daw ni PBBM ang mga tao at yung 20 pesos na bigas na daw na yon ay panghayop lang na pagkain. Hindi ka ba natutuwa na yung mga kababayan mo ay may access na sa murang bigas? Di ba makabayan ka? Bakit pati ang pagkakaroon ng 20 pesos na bigas na pagtupad sa pangako, eh iniintriga mo pa? Di ba mga usually, mga naiinggit lang ang gumagawa ng mga ganyan na kahit ano gawin mo, may masasabi at may masasabi sa'yo? Isa pa, alin ba ang mas malaking kasalanan sa taong bayan? Yung hindi agad natupad ang pangako na 20 pesos na bigas na ipinangako nung panahon ng kampanyahan nung 2022 elections? O yung sinumpaan mong tungkulin nung ikaw ay manumpa, nakalagay ang kamay mo sa ibabaw ng Biblia at sinasabi mo na poproteksyonan mo ang konstitusyon, susunod ka sa batas, at i-implement mo ang mga batas ng Pilipinas? Prinoteksyonan mo ba ang konstitusyon ng Pilipinas? Sinunod mo ba ang mga batas at inimplement mo ba ang mga batas ng Pilipinas? Kung ang sagot mo ay yes, bakit may impeachment case ka ngayon na culpable violation of the Constitution? Alin ba ang mas malaking kasalanan sa taong bayan? Yung unti-unti mong tuparin, hindi agad natupad pero unti-unting tinutupad at hinahanapan ng paraan na maging 20 pesos ang bigas na isang pangako nung kampanyahan? O yung kuhanin mo ang pondo ng OVP at DepEd at gamitin mo sa sarili mo? Alin ang mas malaking kasalanan dyan sa harap ng taong bayan? Yan ang gusto kong itanong.